Si Congressman Barzaga sinuspinde ng animnapung araw dahil sa disorderly behavior. Ang mambabatas, buong puso namang tinanggap ang kanyang suspension. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Annalie Soberano.
Sinuspindi na nga ng House of Representatives si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga ng anim na pung araw matapos irekomenda ng House Ethics Committee na guilty ito dahil sa disorderly behavior bunsod sa umano'y hindi angkop na social media post. Sa plenaryo ng Kamara, inilahad ni House Ethics Committee Chairman at four-piece Representative J C Abalos ang ulat ng komite na nagsabing two hundred forty-nine kongresistang bumoto pabor sa suspension na walang sahod kay Barzaga, labing isa ang nag-abstain at lima ang tumutol. Ayon sa report, nabasag umano ng mga post ni Barzaga ang dignidad at integridad ng institusyon. Inihain ng mga miyembro ng National Unity Party ang reklamo na tumukoy sa twenty-four na mga post na itinuturing incendiary, indecent at hindi akma sa isang mambabatas. Inutusan din ang kongresista na burahin ang mga ito sa loob ng twenty-four oras. Binalaan din siya na mas mabigat pa na parusa ang ipapataw sa pag-ulit ng kaparehong paglabag. Lima sa mga miyembro ng mababang kapulungan ang tumutol na suspindihin si Barzaga. Kabilang na sina Representative Rodante Marcoleta, Eli San Fernando, Robert Nazal, Bong Suntay at Leandro Leviste ng Batangas. Iginiit nila na ang mga social media post ni Barzaga na naging basehan ng reklamo ng twenty-nine members ng National Unity Party ay bahagi umano ng kanyang karapatang magsalita. Pakinggan naman natin si Ethics Committee Chairman Representative J C Abalos.
The committee finds that the actions of Representative Barzaga in posting incendiary social media content through his Facebook accounts and in retaining and failing to remove publicly viewable, inappropriate, and indecent photos to be unparliamentary and unbecoming of a House member. Taken in their entirety, the actions of Representative Barzaga bring contempt, discredit, and disrepute to the name of the House of Representatives. His actions reflected negatively upon the dignity, integrity, and reputation of the House of Representatives as an institution of the members of the House individually and collectively. Consequently, the committee find the committee finds respondent Representative Kiko Barzaga of the fourth District of Cavite guilty of disorderly behavior by violating Section one forty-one A, Rule twenty of the Rules of House of Representatives, four C of R A sixty-seven thirteen, or the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, and by engaging conduct unbecoming of a member of the House, and recommends the imposition of the penalty of sixty days suspension from office without the benefit of salaries and allowances during the period of suspension, with a stern warning that repetition of similar misconduct will result to a more severe disciplinary action. In addition, Mister Speaker, the committee recommends that the respondent Barzaga Be directed to remove all twenty-four social media posts subject of this case within twenty-four hours from adoption of this report in the plenary. Mister Speaker, let this be a reminder to all the members of the House of Representatives that as trustees of the people, we are expected to conduct ourselves in a manner that would reflect the dignity of our position in society and in public service. Let us be more circumspect in our acts and words and be mindful of the high standards of propriety required of us as legislators.
Sinabi naman ng Barzaga na buong puso niyang tinatanggap ang kanyang parusa at iginiit na hindi niya nilabag ang House Code of Conduct. Nang mabigyan ng pagkakataong magsalita sa plenaryo matapos sabihin tinanggap niya ang suspension, bumanat pa si Barzaga laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sinasabing dapat managot ang Pangulo sa kanyang mga krimen. Dito na pinatayan ng mikropono ang kongresista at tumawag na ng point of order ang House Majority Leader. Pakinggan natin si Representative Kiko Barzaga.
Okay, testing, testing. Good. I wholeheartedly accept the decision of the committee, but I maintain my stance that President Marcos must be held accountable for his crimes. Too many people have died and too much money was plundered from the Filipino people for us to stand down now. Whatever punishment may fall upon me and others who stand against this president who has lost his constitutional mandate, uh, his constitutional mandate of serving the people is inconsequential in relation to the amounts of lives and futures that will be saved when President
Mister Speaker, point of order. Mister Speaker, point of order.
Majority Leader.
Marcos leaves Malacanang. It took the deaths and imprisonment
Majority Leader.
Point of order, Mister Speaker.
of hundreds of thousands to bring Marcos Senior to justice.
Point of order, Mister Speaker.
My punishment is only the beginning of our fight against the corrupt Marcos administration.
Mister Speaker, may we
Yan ang naging uh, pagputol o pagpatay sa mikropono ni Representative Kiko Barzaga habang siya ay nagsasalita at binabat, binabanatan si Pangulong Marcos. Ilan din sa mga mambabatas ang umalma matapos pagtibayin ng Kamara ang sixty-day suspension kay Barzaga at iginiit ng mga kongresista na ito ay hindi dapat umano dahil may dapat pang maunang imbestigahan. Sa plenary session kahapon, sinabi ni Batangas Representative Leandro Leviste na bumoto siya ng no dahil isang kapwa Batanggenyo na bumoto pabor sa suspension ay hindi pa naiimbestigahan kahit inaakusahan umano ng pre-ordering ng mahigit one hundred billion project sa Department of Public Works and Highways. Hindi pinangalanan ni Leviste ang kongresista, ngunit bago ang botohan ay nakita siyang nagsiselfie kasama si C S W S Representative Edwin Gardiola na dati niyang inakusahan sa parehong issue. Ayon kay Leviste, hindi dapat mauna ang kaso ni Barzaga kung may mas mabibigat pang alegasyon laban sa ibang miyembro ng Kamara. Pakinggan din natin ang naging uh, talumpati ni Representative Leandro Leviste.
Pero dahil questionable para sa akin na minadali natin itong desisyon dahil ngayong hapon lang natin nakuha ang committee report na ito at si Congressman Barzaga lang ang sinampahan ng kaso ng Committee on Ethics.
Ang boto ko ay no, lalo na dahil inuuna natin ang kaso niya kaysa sa mga mas seryosong isyong kinakaharap ng isa sa mga kasamahan natin. Isang kapwa kong Batanggenyo na nandito ngayon na bumoto sa kaso ni Congressman Barzaga. Hindi ba nakakahiya maging miyembro ng Kongreso dahil parang naging normal na meron tayong isang kasamahan na inakusahan na nagbayad para sa mahigit one hundred billion pesos ng mga kontrata sa D P W H? Para bang tinatanggap natin na normal lang magkaroon ng kasamahan na iniugnay sa pagnanakaw ng bilyong-bilyong piso na hindi iniimbestigahan na ng Committee on Ethics, Public Works o Infracom, samantalang inuuna natin ang kaso ni Congressman Barzaga, habang hindi man lang natin pinaglalaanan ng masusing atensyon ang mas mabigat na alegasyon, lumalabas na parang okay lang magnakaw sa Kongreso.
Ang naging mainit na pahayag ni Representative Leandro Leviste kahapon sa plenaryo. Mula sa Kamara, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.